<clears throat> Mga ka agri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga ka agri, parang alam na alam ko, umalis ako kagad doon na. Parating na yung nakabili kay ano mga ka agri, nabenta na si Zapola mga ka agri. Ito mga ka agri. Boss, kayo nakabili kay Zapola? Taga saan kayo?
Caballero, boss.
Kabalyero. Ano kayo? Pa, ano yung ano si Zapola?
Pangkatay na, boss.
Pangkatay. Pangkatay pala si Zapola mga ka agri. Yun ang nakakalungkot mga ka agri. Pangkatay na si Zapola mga ka agri. Ano kayo? Ahente talaga?
Bayar.
Buyer talaga kayo? Hmm, buyer pala mga ka agri. Si Zapola mga ka agri. Sa katay napunta mga ka agri.
Si baby boy nasa akin na.
Baby boy na.
Na nasa Bongabon.
Yung kay Boss Dodong.
Ah. Uh, ando na rin sa akin.
Ano yun? Ano ginawa niya kay baby boy?
Eh, ano lang, bentang panggamit din.
Bentang panggamit. Kasi malaki yun eh, no? Magkano mo binibenta si baby boy?
Eh, bawas one fifty.
Bawas, may bawas sa one fifty. Ayan mga ka agri. Ilan taon na ba si baby boy? May walo na yata yun o siyam?
Nasa Siyam.
Siyam ano? Si baby boy. Yung tunay na baby boy yun mga ka agri. Yung kay Boss Dodong. Yun nakakalungkot mga ka agri si Zapola. Kakatay na mga ka agri.
Puta ni Darren nga bala mo yung
Taga Triala kayo?
Di, Caballero, boss.
Balyero.
Pwede ka rin lumibot doon pag may time.
Pag may time, okay. Napanood niyo sa video ko si ano?
Ah.
Napanood niyo si Zapola?
Eh, tinawag ni Gonzi. Tinawag niya kahapon.
Hmm.
Ayan, pinuntahan ko naman. <clears throat>
Sasakay na si Zapola mga ka agri.
Oo. Baka dyan lang po siguro. Bihira na yung sungay na. <laughs>
Oo ano. Bihira na yung sungay na ganyan ano.
Ah.
Eh dito sa baka sa Nova Ecija, wala pa ako nakita ganyan eh.
Diba, sa isang daang kalabaw po, siya lang ang ganyang kwan.
Paalam Zapola eh ka.
Teta ka, cellphone kunin mo nga. Le, kunin mo cellphone.
Mga ilan-ilan lalabas na katay ang karne niya.
Eh, yung kumita lang na onte, mga eighty siguro, ganun, eighty-one yun.
eighty-one lalabas na. Hansyado nyo na yan, no?
Ah, tansyado na yun. Magulang na kasi.
Lalo kung panaratin, tatakbo.
Pero kalakas pa sa akin. Hmm.
seventy-nine po, nabili si Zapola. Kaya lang nakakalungkot mga ka-agri, kakatay na si Zapola. Pangkatay mga ka-agri. Yung nakabili pala sa kanya ano, ah, buyer mga ka-agri. May sarili kayong ano?
Nagpapakatay lang.
Nagpapakatay lang din. <clears throat>
Pero kung may bibili, pwede pa rin ibenta. <laughs>
Oo, uh, pero kung may bibili, sundan nyo sa Triala mga ka-agri.
Kabalyero.
Kabalyero.
Ay, kung sa pula ko.
Mga ka-agri, kung may bibili mga ka-agri, pwede nyo raw sundan sa Kabalyero. Kung gusto nyo lang bilhin. Ayan.
Ang bilangan nyo ito.
Ito na mga ka-agri. Malungkot man isipin mga ka-agri, doon talaga umaano yung kalabaw eh. Yung mga nagsasabi mga ka-agri na sa tagal ang pinakinabangan eh, tapos ibebenta lang sa katay mga ka-agri. Ganon kasi yun mga ka-agri. Paano naman yung mga tao? Eh paano silang makakabili uli ng kalabaw, yung pangangailangan nila? Pero mga ka-agri, sa totoo lang, mahal din nila yan. Kaya lang, tulad na si Consi, may anak yan. May mga binubuhay yan. Paano naman niya pag-aaralin yung anak niya kung hindi niya yan ibebenta, di ba? Mga ganun yung mga ano, mga ka-agri. Nasasabi nyo lang kasi yan kasi yung mararaming pera, yung mga nanonood na hindi, hindi ranas yung hirap ng buhay. Hmm.
Ayaw yata umalis ah. <laughs>
Ah.
Sabi po nung kumuha, kakatayin na raw po eh. Sabi, uh,
Pero kukan pa yung ka-agri, papatinin yun, ipapasok sa panggamit yun.
ha? Papasa pa sang gamit yun, ano? Sa palagay ko nga eh. Pero sabi naman, kung gustong puntahan ng mga nanonood, pwede.
Oo, kaya ganun sinabi.
Kung gusto nyo raw bilhin, puntahan nyo raw sa Triala Cab Caballero mga ka-agri. Si Teo. Buyer na si Teo. Paano ko si Al? Pupunta na rin ako. Ah, salamat.
Medyo ka-agri ah.
Ah, sige, okay lang. Mga ka-agri, tulad ng sabi ko sa inyo, yung nagsasabi na sa tagal na pinakinabangan tapos ibinenta lang sa katayan o kaya sa iba, eh, ganun kasi talaga yung buhay mga ka-agri, yung hayop, ginawa yan ng Diyos para pakinabangan ng tao. Sa mamatay man yan o sa mabuhay mga ka-agri, ang kaukulan ng hayop para pakinabangan ng tao mga ka-agri. Ah. Tsaka yun mga ka-agri, ayaw man ibenta, paano naman sila uli magkakaroon ng pangbili ng ano mga ka-agri, ng pambili uli ng kalabaw o kaya, yo, kaya nga ibinenta yon kasi kailangan kailangan nila ng pera. Ganun lang yon mga ka-agri. Ah. Yung may iba kasi, lalo na yung mga maluluwag sa buhay, nasasabi nyo lang yan, hindi nyo kasi ramdam kung paano paano kapusin mga ka-agri. Ah, kasi uh, ganun naman talaga, kanya-kanya tayo ng opinion. Ginagalang ko yung opinion nyo, pero sana iintindihin nyo rin sila mga ka-agri. Maraming maraming salamat mga ka-agri. Si Zapola, wala na mga ka-agri. Hanggang dito lang yung vlog ko. Thank you very much mga ka-agri.